Si Ombudsman Remulla naman, pinag-aaralan daw ang ginawang pagbasura sa isinampang kaso laban kay Senator Joel Villanueva noong 2019. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Pinag-aaralan ng Ombudsman ang pagbasura sa criminal at administrative complaint laban kay Senador Joel Villanueva noong 2019. Sa panayam, sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla, kahapon lamang nila natuklasan ang nasabing dokumento sa kanilang mga record. Dagdag pa nito, nakita naman daw nilang ilang kaso ng indibidwal na na-dismiss, ngunit hindi sa kaso ni Villanueva. Tila may kakulangan anya sa transparency noon sa loob ng tanggapan, kung kaya't hindi agad lumabas ang impormasyon hinggil sa kaso. Dagdag pa ng opisyal, may mga lumang sistema sa Ombudsman kung saan hiwa-hiwalay ang mga unit at kulang sa ugnayan, dahilan upang hindi madaling ma-access sa mga dokumento. Tiniyak ni Remulla na muling binubusisi ng Ombudsman ang kaso upang masiguro kung may dapat pang aksyong isagawa. Ipinagtataka rin ni Remulla kung bakit hindi batid ng publiko at karamihan ng mga senador ang pagbasura sa kaso ni Villanueva.
Pinag-aaralan namin lahat. Pati yung mga ano, we're studying everything. Namin kahapon na lang, nung may nagdala sa akin ng record pagpasok ko sa opisina. Kasi yung ano, ang issue lang naman kasi dyan, transparency lang eh. Kasi everybody was asking me about serving the order. And when I was there 2 weeks ago, when my first day in the office, I saw some cases dismissed, but not this case. Ngayon ko lang nakita ito. Hindi naman nilabas sa akin kagad yan. But hindi alam ng taong bayan? Kahit yung mga tao sa Senado, hindi alam. Oo. Di ba? Kasama nila rito yan eh. Hindi nila alam yung tungkol sa kaso. Kahit mga senador, hindi alam yan. Karamihan. Hindi, dapat mabilis na access yan eh. Hindi kagad na access. So, marami kasing iba't ibang, ano eh, may mga segregation of tasks. Walang transparency nung araw. Isolated ang bawat unit, hindi sila magkakasama nagtatrabaho. Ngayon kasi, binabago natin yung sistema niya.
Sa tanong kung may nalabag na patakaran ng Ombudsman, sinabi ni Remulla na kabilang ito sa kanilang sisilipin. Una nang tinawag ni Senador Joel Villanueva na harassment ang panawagan ni Ombudsman Remulla na ipatupad ang 2016 dismissal order laban sa kanya ng Ombudsman. Ayon sa senador, inaasahan na nila ang ganitong klase ng panghaharas, dagdag pang pagpapakalat ng napakaraming fake news laban sa kanya. Nang matanong din kung bakit siya humiling ng clearances at anya, ito'y paghahanda rin ng kanilang paghahain ng kaso laban sa mga nagpapakalat ng fake news. Noong 2016, iniutos ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales ang pagpapatalsik kay Villanueva mula sa serbisyo publiko dahil sa umano'y anomalya sa paggamit ng 10 milyong pisong pondo mula sa kanyang pork barrel allocation nung siya'y kongresista pa.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.